That's the time na magre-release na ako ng ID natin.
Oy!
Uy!
Uy, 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 teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang.
Kapan mo, kapkapan mo yan, kapkapan mo yan!
Papaman, kapapan.
Bakit?
Kalabaw!
Ano yan? Ano yan?
Uy, ano yan, ano yan, ano yan?
Ba't sumusugod ka dito?
May nakita akong poster dun, oh.
Oh.
Nakita ko yung mga mukha nyo.
Oh.
Amin yun, amin yun.
Sa inyo, TTNIK! Lagi doon sa may tindahan. May nakalagay doon.
Oh.
Naghanap doon kayo ng member. Sali ako, tit.
Oh, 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 oh.
Op, op, wag mo hawakan. Handa ka na ba talaga sa lahat ng mangyayari sa buhay mo?
Handa na po ako, handa na po ako.
Yan!
Hoy, Kalabaw!
Yan gusto ko.
Etong gang namin hindi biro. Kilala na sa buong Pilipinas to. Malapit na rin, international.
Totoo yan.
Worldwide.
Totoo yan.
Handa ka bang sumali? At itaya ang buhay mo para makasali dito sa mahal nating gang.
Baka mamaya espiya ka, ah.
Sige, best friend, ilabas ang balila.
Teka lang.
Pasensya na.
Lo, ano yun? Aatawin niyo ako.
Akala ko ba handa ka?
Handa ka na ba?
Handa na ako.
Oo,
Oh, pwede ka.
Oh.
maganda ka!
Pwede ka bang ano, tumanggi kung ayaw mo.
Pasok.
Kalabaw, handa ka na bang magbuwis ng buhay?
Handa na po.
Makinig ka sa sasabihin ko, ha?
Opo, opo.
Sige.
Huwag niyo lakasan, ha.
Ano mga co-founder? Handa na ba kayo?
Handa na.
Teka na yan!
Isa, dalawa, tatlo.
Isa. Tatlo.
Ano yung project natin ngayon?
Ha?
Kasi syempre, ang grupo natin, hindi lang umiikot yan sa pagganti. Sa
Maghintay lang kayo. Basta ang project natin, uunahin ko yung mga member natin, yung mga ID nila sa founder, mga co-founder ko. Magkakaroon kami ng ID.
Hindi, ano, kuya, isama mo na rin yung tarima. Siyempre, isama na natin yun sa
Oo.
Chill lang kayo, hindi natin yan pwedeng pagsabay-sabayin.
project. Di ba? Tignan mo kasi, oh, tignan mo yung ano natin, oh.
Hindi pwede tayo, hindi, tsaka kung magmi-meeting tayo ng ganito, open na open, naririnig din ng iba.
Di ba?
Malay mo,
Oo.
Oo, hindi rin tayo pwede gano'n talagang mag-release pa ng maraming budget dahil na-hold yung mga pera natin, okay?
di ba?
Pwede tayo maglagay ng kubo dito.
So, dapat,
Kubo, pwede, di ba?
Kubo, dito. Yan.
pwede.
Tambayan.
Oo.
Tambayan natin, spot.
So ngayon, best friend, ano yung uunahin natin sa...
Ang kailangan muna nating unahin, magkaroon pa tayo ng ibang member.
Okay.
Oo.
Ngayon, pag naging 6 na tayo, 7, that's the time na magre-release na ako ng ID natin.
Oy!
Uy.
Uy, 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 teka lang, teka lang, teka
Oy! Tits!
Kapkapan mo, kapkapan mo yan, kapkapan mo yan.
lang, teka lang, teka lang, teka lang. Papaman, kapapan.
Bakit?
Kalabaw!
Ano yan? Ano yan?
Uy, ano yan, ano yan, ano yan?
Ba't sumusugod ka dito? Espiya ka, ano?
Baka may dala-dala ka, ha?
Espiya ka?
Sorry, trabaho lang.
Cellphone ko lang yan.
Espiya ka, ano?
Wala po, wala.
Muna, yung cellphone, yung cellphone, yung cellphone.
Hindi, malinis, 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 malinis.
Ba't nandito ka?
Malinis. Ano yan?
Hindi naka-record.
Hindi!
Ba't pabigla-bigla ka, Kalabaw?
Teka lang, nakita ko. Kagi, may nakita akong poster dun, oh.
Oh.
Nakita ko yung mga mukha nyo.
Oh.
Amin yun, amin yun.
Sa inyo, TTNIK!
Oh, TTNIK.
Oo!
Oh!
TTNIK!
Oh.
Oh.
Best friend, sikat na talaga
Sali ako dyan, Tits!
Sikat na sikat na!
tayo.
TTNIK!
TTNIK.
Kagi doon sa may tindahan. May nakalagay doon.
Oh.
Naghanap doon kayo ng member. Sali ako, Tits.
Oh, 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 oh.
Op, op, wag mo hawakan.
Wag mong hawakan yan.
Teka lang, teka lang.
Wag mong hawakan yan.
Oy, uunahin ko lang ha, magkakaibigan tayo dati.
Bakit kayo, Insay?
Ngayon, iba na kami ngayon, iba na yung level namin ngayon. Hindi mo na
Oo.
Bakit?
basta-basta mahahawakan yung leader namin.
Kalabaw.
Leader niyo yan.
Kilala mo na ba yan si...
Op, wag mo akong duro-duro.
Oy, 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 baka maputol yan.
Wag mong anuhin. Ay, mag-ingat ka, kaibigan.
Kilala mo ba yan? OG Otits yan.
Ha?
OGOT.
Otits.
Ako, kilala mo na ako. Lily Insay.
Lilinsay.
Oh. Ikaw, ngayon, kung gusto mo sumali sa grupo, kailangan mong, ano, sa leader namin.
Tit, sali ako sa inyo kasi wala naman akong grupo dito eh.
Hindi, ano, kalabaw, kalabaw, kalabaw. Dahan-dahan ka lang. Hindi basta-basta makasali sa ano dito.
Dahan-dahan lang.
Bakit?
May
Hindi basta-basta makasali sa grupo.
Oo, may lahat gagawin ko, okay.
kami.
Ano ba gagawin ko?
Baka mamaya ikapahamak namin gagawin mo eh.
Hindi.
Hindi, ang tanong, best friend, kaya niya ba?
Ano, sali ako dyan.
Oy, teka nga dito.
Yan, yan na.
Ngapit ka.
Tikas ka na ba talaga?
Yan.
Ha?
Opo, opo.
Handa ka na ba talaga sa lahat ng mangyayari sa buhay mo?
Handa na po ako, handa na po ako.
Yan!
Hoy, Kalabaw!
Let's go.
Etong gang namin hindi biro. Kilala na sa buong Pilipinas to. Malapit na rin, international.
Totoo yan.
Worldwide.
Totoo yan.
Handa ka bang sumali? At itaya ang buhay mo para makasali dito sa mahal nating gang.
Handa ako, handa ako. Sali ako dyan, sali ako dyan.
Yan!
Baka mamaya espiya ka ha.
Sige, best friend, ilabas ang balila.
Teka lang. Ay.
Sa balila.
Balila.
Pasensya na. Pasensya na.
Lo, ano yun? Aatawin niyo ako.
Akala ko ba handa ka?
Kala ko ba handa ka?
Akala ko ba handa ka?
Handa ka bang masaktan?
Sige, sige. Oo, handa ako. Pero puta ka, parang ang laki niya na.
Unang pagsubok pa lang yan.
Hindi naman yung papalo yan eh.
Hawakan mo, pahawak mo para...
Oh, best friend.
Piringan.
Pahawak mo sa kanya yan. Ano, matigas, malambot.
Ano?
Matigas.
Oh.
Oh, best friend.
Ayan na.
Piringan.
Ready ka na ba?
Piringan mo yan.
Uy, huwag niyo akong anuin.
Handa ka na ba?
Handa na ako.
Oh,
Oh, pwede ka.
Oh!
maganda ka.
Pwede ka bang ano, tumanggi kung ayaw mo.
Oo nga.
Oh.
Uy, Kuya Ensay, huwag niyo lakasan ha, huwag niyo lakasan.
Pwede na to.
<laughs> Kalabaw, handa ka na bang magbuwis ng buhay?
Dahan-dahan lang ipapasok. Handa na po.
Hawakan mo ang mahal nating balila.
Hawakan mo.
Nasaan?
Yan.
Hawak!
Huwag mo!
Hawak!
Ito na po, ito na po.
Lahat gagawin mo.
Opo, gagawin ko lahat. Sasali ako sa inyo.
Sige, maganda ka. Aani ang balila mo. Pag sinabi kong isa, dalawa, tatlo, hawakan mo. Isa, dalawa, tatlo, hawakan mo.
Ano po? Kuya Ensay, huwag mo masyadong malakas.
Okay.
Oh, okay na, best friend.
Tali mo.
Tali na yan.
Uy,
Oo.
Sigurado na di
Eh,
huwag
makakita to.
oo.
niyo lakasan. Huwag niyo lakasan, Kuya Ensay.
Ano ba? Ang ingay mo?
Aray! Aray, aray.
Sumunod ka lang sa sasabihin namin.
Manimik ka!
Opo, opo, opo.
Tigilan mo yung pag-awak dyan. Manimik ka.
Ito na po.
Makinig ka sa sasabihin ko, ha.
Opo, opo.
Sige.
Huwag niyo lakasan ha.
Ano mga co-founder? Handa na ba kayo?
Handa na.
Ano na yan?
Isa, dalawa, tatlo.
Sa. Tatlo.
Sayaw, baw, baw, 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 sayaw, baw, baw,
Sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw. Sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw.
Giling!
sayaw,
Giling mo!
Giling!
Giling mo!
Yan!
sayaw, baw, baw,
Baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw.
Babaw saya, babaw saya.
Baw, baw, sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw.
sayaw, baw, baw, sayaw, baw, baw. O yan! Pwede mo nang tanggal yung piring.
Member na ako?
Hoy!
Member na ako?
Oy, panimula pa lang yan.
Hindi ka pa member.
Panimula pa lang yan.
Ito ang huli mong magiging misyon.
Yan ang huli. Iyan ang totoo na.
Makinig ka!
Opo, ano po yun?
Kalabaw, ang gusto ko, trumabaho ka ng isang mga ganggang. At kapag nagawa mo yon, magiging ganap ka ng member ng TT Gang.
Nice!
Naintindihan mo ba?
Alam mo ba kung tatrabahuin mo?
Opo, ano gagawin ko?
Ikaw bahala kung anong gagawin mo.
Pasikatan mo kami. Gusto mo, gulpihin mo sila. Bahala ka sa buhay mo. Basta ipakita mo sa akin yung tikas mo. At huwag kang babalik dito nang hindi mo napapakita yung tikas mo. Dahil hindi hindi ka makakapasok dito sa grupo namin. Tanda mo! Sige, alis! Alis!
Alis!